Magandang umaga mula sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ito na ang ating update sa magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy ang epekto ng shear line o yung pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin sa ilang areas ng Hilagang Luzon. Samantalang itong easterlies naman o yung mainit na hangin galing sa Karagatang Pasipiko ang nagdudulot ng mga kalat-kalat na pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat sa ilang areas ng Southern Luzon at itong eastern section ng Mindanao. Samantala, maaliwalas sa panahon na ating inaasahan sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, may tsansa pa rin ng mga isolated rain showers or localized thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, dahil pa rin sa epekto ng shear line sa mga lalawigan ng Cagayan, kasama na dyan ang Batanes at Babuyan Islands, makakaranas pa rin tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat. Same weather conditions rin ating inaasahan sa areas ng Palawan at Kalayaan Islands, bunsod naman ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa Karagatang Pasipiko. Kaya sa mga nabanggit na lugar, maging handa at alerto tayo sa mga banta ng biglang pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. Samantalang sa Metro Manila and the rest of Luzon ay generally fair weather conditions sa ating inaasahan, mainit at malinsangan sa umaga hanggang sa tanghali, pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, maghanda pa rin tayo sa mga biglang buhos ng ulan na dulot ng localized thunderstorms. Temperature forecast para sa mga areas ng Laoag at Tuguegarao ngayong araw, posible maglaro mula 24 to 33 degrees Celsius. 17 to 24 degrees naman dito sa Baguio City at sa mga areas ng Metro Manila, Tagaytay at Legazpi, temperature forecast natin ay posible maglaro mula 22 to 33 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa at Kalayaan Islands, ang agwat ng temperatura ay mula 25 to 33 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, patuloy na makakaranas ng mga pag-ulan ang silangang bahagi ng Mindanao, bunsod rin ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa Karagatang Pasipiko. Samantalang sa buong Visayas at sa nalalabing bahagi ng Mindanao ay maaliwalas na panahon rin na ating inaasahan. Generally fair weather conditions, maghanda pa rin tayo sa mga tsansa ng isolated rain showers or localized thunderstorms. Temperature forecast para sa mga areas ng Visayas ngayong araw, posible maglaro mula 26 to 32 degrees Celsius. At sa bahagi naman ng Mindanao, temperature forecast natin ay posible maglaro mula 24 to 33 degrees Celsius. At sa kalagay naman ng ating karagatan, wala pa rin nakataas na gale warning sa anumang baybay ng ating kapuluan, kaya naman malayang makapalaot ang ating mga kababayang mangingisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat. Iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag, partikular na sa mga dagat baybayin ng Hilagang Luzon dahil makaranas pa rin tayo dyan ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan.
At para naman sa ating 3-day extended weather outlook sa mga piling syudad ng ating bansa, bukas araw ng Lunes hanggang sa November 7, araw ng Martes, inaasahan natin ang muling pagbugso o paglakas ng ating hanging amihan o northeast monsoon sa ilang areas ng Northern at Central Luzon. Makakaranas tayo ng pangkalahatang maaliwalas na panahon. Nandiyan pa rin yung mga tsansa ng pag-ulan. Kung may mga pag-ulan man tayong maranasan, ito yung mga light rains o yung mga mahihinang pag-ulan lamang na dala ng amihan sa mga areas ng Metro Manila at Baguio City. Samantala sa area ng Bicol Region, especially dito sa Legazpi City, inaasahan natin yung posibleng epekto ng shear line o yung convergence ng mainit at malamig na hangin. Kaya sa mga araw ng Lunes at Martes, makaranas tayo ng kalat-kalat na pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat. Buong Visayas at Mindanao naman, sa mga areas ng Metro Cebu at Metro Davao, ay magpapatuloy yung magandang panahon. May tsansa pa rin ng mga pag-ulan na dala ng thunderstorms kadalasan sa hapon hanggang sa gabi. At pagsapit naman ng November 8, araw ng Miyerkules, inaasahan natin bahagyang hihina or magre-recede yung epekto ng hanging amihan sa ilang areas ng Central Luzon. Kaya pagsapit ng Miyerkules sa syudad ng Metro Manila, makaranas muli tayo ng mataas na tsansa ng mga localized thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. Gayunpaman, magpapatuloy ang epekto ng amihan sa malaking bahagi ng Northern Luzon, kaya sa Baguio City, nandyan pa rin yung mga tsansa ng mga kaulapan at mahihinang pag-ulan. Sa bahagi naman ng Legazpi City sa araw ng Miyerkules, magpapatuloy yung epekto ng shear line kaya makaranas pa rin tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat sa nabanggit na lugar. At magpapatuloy rin yung magandang panahon sa Metro Cebu sa araw ng Miyerkules. At sa Metro Davao area at sa eastern section pa ng Mindanao, inaasahan natin yung posibleng epekto ng trough o extension ng isang low pressure area na posibleng mabuo sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya sa araw ng Miyerkules sa eastern section ng Mindanao, makakaranas tayo ng mataas na tsansa ng kaulapan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ang haring araw dito sa Kamaynilaan ay sisikat mamayang 5:53 ng umaga at lulubog naman mamaya sa ganap na 5:27 ng hapon.